Good morning mga KABUHAY! Here we go again sa ating panibagong video upload. At alam niyo ba mga KABUHAY, meron akong i-unlock na talento na naman na inyong mapapanood. First time nyo mapapanood sa akin. So ngayon ay pupunta ako ng area pa rin namin. Malapit lang naman po ako. Kung inyong i-check ang aking mga content is meron kayong makikita nagbabasketball ako, gumagawa ako ng kanta, tumutugtog ako. So madami kayong talentong nakita sa akin. So this time naman, meron na naman kayong makikita sa akin na talento na ngayon lang po makikita sa aking mga content. So pupunta tayo ng area, malapit lang naman dito sa area din namin, ulitin ko. And ngayon, alam nyo bang, ngayon na lang ulit ako sasayaw. So ang kagandahan nito is, inimbita ako para magturo o so magsumba-sumba. So hindi naman talaga ako Zumba instructor, but dance instructor ako. But this time, so kaysa humanap sila ng mag-instructor o Zumba instructor na mabayaran nila ng malaki, so ako yung kinuha nila. Kahit paano naman, ngayon na lang ulit tayo magtuturo ng sayaw. So sige mga KABUHAY, check natin kung ano pwede natin gagawin. So naway maging successful yung ating gagawin. Malay mo, madaming kumuha sa atin, kaya binablog ko yung itong pangyayari na to dahil sa mga makakapanood, pwede nyo na akong kunin pagka nagtagumpay tayo dito. So mga KABUHAY, let's go. So yun ang mga KABUHAY, medyo ito lang naman yung area. So onting lakad lang naman yung ginawa natin. So dyan sa loob niyan, dyan tayo pupunta. And then, hello. So di ba? Madali lang. Nandiyan na tayo agad. So ang oras ng turo natin is 3:30. Hello. O, <laughs> may sumasagot. So 3:30 naman yung oras ng ano natin, turo. But this inagahan natin. So right now 3:15 or 3:10 na yata yung oras. Kaya meron pa tayong oras para makapag relax, relax. Ewan lang natin kung tayo ay makakapag-video habang tayo nagtuturo. But kung ano man mangyari, let's find out. So punta na tayo mga KABUHAY. Dito na tayo. Tayo ay kakatok na. Kuya, tao po. Pinapapunta po dun para sa instruct, ano, magsusumba daw.
Sino po?
Ako, Jomel po. Yan, nandito na tayo sa gate, mga KABUHAY. 3:30 pa naman daw yung oras. Kaso, inagahan na natin. And kukonfirm ni guard kung yun ay totoo. Ngayon, kung hindi totoo, uwi na tayo.
Sayaw-sayaw.
Mainit, tinapay, bagong luto.
Yun, pinapasok tayo. Ibig sabihin, totoo. <laughs> Yan. Salamat po, Kuya Guard. Dito na lang ako magantay. Ah, baba. Oh, sige. So, antayin lang natin si ma'am. So, mga KABUHAY, dito na tayo sa area. Yan. So, waiting tayo, mga box nila. Dito tayo pinag-antay sa loob. Medyo mainit kasi doon kanina sa labas. So, antayin lang natin sila. Mga ilang oras na lang, mga ilang minuto na lang is tapos na sila, 3:30. So, ang oras talaga ng out nila is 4:30 and 3:30. Magantay lang tayo ng ilang minuto para mag-relax. Relax muna tayo mga KABUHAY. So, stay tuned. Malapit na tayo mag-start. Muli, meron kayo bago mapapanood sa aking content.
A few moments later.
So, good morning mga KABUHAY. Yon. So, we're almost done. Done na po kami. So, salamat po.
Thank you, Kuya.
Yan. So, mga KABUHAY, ako ay pauwi na. So, tayo ay nagpapasalamat sa kanila sa pag-imbita sa atin. So, muli tayo ay, yun, napagpawisan sa pagsasayaw. Ngayon na lang ulit tayo sumayaw. So, uwi na po ako. Yun. Salamat po. Thank you po. Paano po ba ako lalabas? Ano, thank you po. Yan, thank you po. Yan, salamat po. Yan. Oo nga eh. <laughs> Woo! Kuya Guard, salamat po. So, tapos na tayo. Pinagpawisan tayo mga KABUHAY. Uwi na tayo. Woo! So, yun mga KABUHAY. Salamat po sa pakikiisa sa aking video. Ngayon, napagpawisan tayo ng todo. At, yun. Napagpawisan tayo ng todo. So, ngayon na lang ulit tayo nakasayaw. And then, talagang totally, totally napagod tayo. So, nag-enjoy naman sila kasi more on abs and leg workout po yung ating ginawa. Eh, kasi gusto daw nilang lumiit ang kanilang mga bilbil. So, ganun pa man, tayo din naman natin kailangan lumiit ang bilbil dahil always naman tayo nagwo-workout. So, mga KABUHAY, ganun pa man, always subscribe po and like, share my video. Yan, mga ano natin.
Pawis ako, hepe! And wag niyo pong kalimutang i-like, follow yung aking FB page, JomzkyLife. Ganun din po ang aking YouTube channel, JomzkyLife, para sa mga ating mga panibagong video upload na inyong mapapanood. Wait lang pala. Pwede ko naman pala antayin yung asawa ko, ba't ko pa iniwan? So, ganun pa man mga KABUHAY. See you! Hello po ate! <laughs> See you till our next vlog. God bless and good morning.
I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again. Yeah. You ain't see me activated. You better hope that you never see me agitated. I think about my actions, plan them out, evaluated. That's how I end up on the top, man, I'm calculated. My mind's a weapon, my body is the engine. I'm never second guessing, I just do what I was destined. 'Cause I feel I got the blessing, persistence and obsession. That's how you keep progressing.